Hello, hello! Samahan niyo kami dahil marami tayong ganap today. Nanggaling muna kami sa Kumon and after ng Kumon sked ni Ate Gia, magpupunta tayo ng Trinoma. This time, sumakay kami ng F X papunta doon. Pero guys, sobrang grabe. Hindi na ako dadaan ng talipapa. So, andito na nga kami sa may um, Trinoma. <laughs>
Hi guys! So, nandito kami ngayon sa may Trinoma. At titingin kami ng bike ng mga babies.
Ito guys ha, sa mga bagong mami dyan, promise makinig ka kasi kailangan mo makinig para masuportahan mo din yung kids mo eventually. Lalo na baby pa lang yung kids mo, like hindi pa sila uh, four, five, six, seven, ganyan. So, para at least mapaghandaan mo na. Ito guys ha, bago kami bumili ng ganitong uh, equipment or ganitong toy, um, ayaw namin parehas kasi delikado, ganyan. Pero yung husband ko, gusto din naman niya. Gusto din naman niyang bilhan yung mga bata ng bike. And lalo na ako, gusto ko rin bilhan sila kasi ako guys, nung kabataan ko is hindi talaga ako naka-experience ng ganito, promise. Pero ito guys, sinasabi ko sa inyo, pagdating na nila ng ganitong stage, kumbaga ma-experience yung ganitong ano, uh, ganitong stage, yung moment nila dyan sa, pa, sa mga bike, yung hilig nila sa ganyan na laruan. Ibigay nyo guys, kasi alam nyo ba, sobrang ang daming advantages. Sobrang ang dami talagang advantage, promise. Mula sa brains, sa body development, at saka sa um, confidence nila. Talagang uh, uh, <laughs> ang laki ng improvement. So, uh, yun nga, diba, nakwento ko na ayaw ko nga siyang, ayaw ko nga silang bilhan ng ganyan. Kasi nga, feeling ko delikado, diba? Delikado. Yes, totoo guys, delikado sa una. Pero eventually, once na uh, na-practice na nila, tapos um, nagkaroon na sila ng confidence dito sa skills ng ano, pagdrive ng bike. No, yung pag, uh, paggamit ng bike. Ang dami, pati muscles, bones nila, yung body nila lumakas kasi na-exercise sila. Lalo na yung sa pagkocontrol ng bike. So, na-exercise talaga yung ano nila, um, brains nila, kung ano yung gagawin. So, it helps them na mag-isip, di ba? To think kung ano yung dapat gawin. Kasi, syempre, left, right, go, fast, mga ganyan. So, na- na-exercise yung brains nila, guys. Kaya, kung ako sa inyo, guys, talaga supportahan nyo pagdating ng ganitong stage. Pero, pause muna tayo kasi hindi kami dito nakabili ng bike. Sa province kami nakabili ng bike. So, to be continue tayo.
Give me back.
Did a spectacular job rekindling the fire in her team.
That's mine.
Myla Pablo and Ivy Lacsina also a perfect addition to the solid core of former La Salle Lady Spikers.
It's okay. That's bad. Don't do that, ate.
And they took on the tough P L D T squad and managed to squeeze out the bronze finish in only their third conference here in the P V L.
How about me, Reese?
And of course, they got a jolt of inspiration from the presence of the legendary Coach Ramil De Jesus.
<laughs> Thank you.
Your second runner-up, F two Logistics.
What, what, what did you say?
Mommy and Daddy, I I
What did you say? What's your name again?
Congratulations, F two.
Mommy, Daddy, Mommy, Daddy.
Now it is time to award our first runner-up.
I,
This one.
And boy, they fought
I said,
What's the name of ate?
valiantly this conference and in this series.
I did yoga.
<laughs>
This tight-knit and discipled group, rather,
I think yoga.
Ate
No.
came together and played their hearts out for one of their leaders.
Gia. Ate Gia Angeline G. Uga. Ate Gia Angeline. Ate Gia Angeline.
Your silver medalists, the Petro Gazz Angels.
I yoga.
These group of talents came on to
No, it's not.
series we won't soon
Mm. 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 Mm.
For today's video, pupunta pa tayo sa bilihan ng bike! So, ano, yung mga pinamaskuhan nila, Rizzy Girl at ano, Rizzy Girl at Ate Gia, what do you want to buy, Ate and Rizzy?
I want pink.
Huh?
I like yellow.
What? <laughs> Yellow! Wala namang yellow dun eh. So, sa mga, ano po, nagbigay po ng mga, ano,
Yan, bagay.
Um, maybe I want, I want pink.
huh? Pink?
Yeah.
Sa lahat po ng mga bigay ng mga ampaw nung uh, Christmas Day, dito po namin dadalhin yung, ano, yung mga red ampaw nyo.
Hey, that's my pink.
Ito na.
Dito ka titingin? Pwede lang? Pwede dito?
Oo, eh, wala na.
Ah.
My dad, Mommy, I want to go with you.
Tsaka maganda rito. Okay, go.
Why? Why? Why you want to go with you?
Oh, Ban, let's go.
Because why you want to go with mommy?
Yeah. I want to go with you.
Okay, let's go. Let's
Grabe naman yung abang. Grabe naman kaliit ni Rizzy Girl sa'yo. Velasco, number eighteen. Three points.
Oo, oh, where you go there?
Ay, <laughs> where you go there, Rizzy?
I want to.
Huh?
I want to.
Ate? What do you want, ate?
I want
You're going to study, okay?
I want.
Rizzy, what do you want, Rizzy?
I want pink.
Ha?
I want pink.
Kasama namin si Kuya Ivan kasi siya yung ano, technician namin.
Mommy, I want Daddy, what's the
Ha?
I tried to ride.
Are you happy now? We're going to buy a bike now?
Yeah. Yeah.
Huh? We're here now. Huh?
I tried to ride bike.
You happy? How about you, Rizzy?
What do you want? The pink one?
I want the yellow one.
Pink one.
I want the pink one. It's so heavy.
At nandito na nga tayo guys sa bilihan ng bike. So we decided talaga na dito na lang bumili ng bike kasi sobrang laki ng difference nila guys. As in, uh, hindi mo talaga maiko-compare sa mga mall. Pero iba rin yung quality ha, take note. So andito lang yan guys, malapit sa amin dito sa bayan namin, sa Batangas. Kaya we decided na dito na lang din talaga bumili at saka para ma-practice na rin yung, ah, biking skill nila kasi mas malawak yung area dito sa province. Pagdating sa design guys, halos wala naman kami ibang choices para sa mga design ng mga bike nila kasi halos sa uh, magkakaparehas lang at usually isang design lang talaga yung mga nandito. So yung pinagpipilian lang namin ngayon, kaya medyo natatagalan kami sa pagbili, is yung size. Kasi syempre para hindi alanganin, kumbaga hindi agad palitan. At saka sobrang tagal na nito guys sa amin. Halos, uh, magdadalawang taon na and still working. Nagkaka-problem lang, uh, yung ano, yung tawag nito, yung kadena niya. So doon lang kami medyo nagka-problem. Pero ayos na ayos pa rin naman, madali lang din naman na maikabit. So ayan guys, so after nang nakapili na kami ng size para sa age nila, ayan, <laughs> medyo nagkakaroon lang ng adjustment bago namin siya kunin. Kasi syempre may konting tabingi, ganyan. So ayan yung mga bike na available dito. Kung gusto nyo bumili at, uh, ayan, punta lang kayo dito guys. Kasi marami naman din sila mapagpipilian. Tsaka kung taga-Tanauan kayo, yan. Dito yung bilihan na pinagbilhan namin. Halos sa uh, ilang years na namin gamit yung bike nila. And up to now, still working pa rin.
Tsaka medyo ibaba mo ito pa. Uh, parang medyo matumba siya.
I'm going.
Forward, yan, ganyan.
Tulak mo! Tulak mo, mami!
Forward, baby! Not backward!
Oo. Tulak mo!
Ay, not backward. I said not backward.
Forward.
Forward. Forward like that. Hindi ka naman marunong magbike eh. Oh, go. Oh, go.
Mommy, look at me.
Tuloy, tuloy. Oh, buti pa si Ate Gia, oh.
Ay, nako. Oh.
Look, Ate Gia's biking na.
I go back.
<laughs> Oh?
Oh, look, go, try. Oh, yan, go.
Ate Gia's biking na. Wow, Reese's biking also.
Oh, try.
Nakahawili siya dun sa bike sa bahay na ano eh.
Oh, go.
Yung stationary bike.
Forward.
Ate Gia, go back! Go back na. Ate Gia!
Go back na. Nako, Rizzy.
Psst, Gia!
Go back. We're going inside na.
Yes, Daddy.
You turn the bike. Turn the bike!
Si Rizzy medyo hindi pa gaano ano. Si Gia, wala nang problema. Oh, may sasakyan!
Oh, there's a car. Pero mo nga.
No, you can make it.
Mm-hmm. Ate Gia, marunong na eh. Oh, slowly. Stop. Put, oh, step the brake.
Oh, let's go in.
What I wanted to try.
Marunong na rin siyang mag-brake. Okay.
Not here.
Okay, we're going home now. We're going to drive that to Kuya, to Kuya, Andre, Kuya Andre's house. Let's go, let's go.
Pati ako, gusto ko rin bumili ng bike eh.
I wanted to ride there.
Hello, bike.
Hello, bye.
O, paano yan? <laughs> Naku, di yata kasya. Kasya?
So, oh, Rizzy.
This is about you.
Watch your bike.
About your bike? Go.
Ah, go, go, go down.
<laughs>
Hindi marunong pa si Rizzy.
It's okay. Risa can do it. Kuya Andre will, ano, teach you. Okay?
Kuya, I will teach you.
Yes.
Look on my dog.
Buksan yung ano, gate. Ivan, lalabas.
Hey, dito ka lang!
Mommy, what are you doing?
That is going to remove the car so you can play here.
Ah, ah, I'm going to fall down.
Careful!
So, ayun na nga guys, no, nakabili na kami ng bike kahapon. At ito guys, another day na naman dito sa ating province life sa Batangas. So, pagkatapos namin mag-breakfast, uh, dumiretso kami dito guys sa medyo mahabang <laughs> daan na to. Pero hindi ko masyado kabisado kung anong tawag dito sa daan na to eh. Pero may tawag sila dito. So, ayun guys, dahil nga nakabili na kami ng bike, ayan, practice-practice na tayo dito.